Ngayon sa duty. Panggabi po tayo, mag-iikot tayo muna sa area nating binabantayan. Tara mga idol, ikot muna. Mga idol, oh. Mag-iikot po ako. Squatter po itong gilid mga idol, squatter. Ayan, ang dumi na ng bakod namin. Yung mga gilid ng bahay na yan, yan po yung pagitan ng binabantayan ko. Pag hindi ka sanay, parang nakakatakot talaga kasi medyo yung bakod namin, ang kabila, squatter po. Marami din po ditong ahas, kubra. May mga napapatay na rin kami ditong kubra. Kaya nakakatakot talaga. Kaya ingat-ingat lang. Under construction pa itong binabantayan ko, hindi pa natapos. Ano po ito? Manila Water, tangke po ng tubig. Dito po nanggagaling yung sinusupply namin, sinusupply ng Manila Water sa mga consumer. Ito mga idol, oh, nandito galing yun, deep well. Ito yung deep well, nandyan po yung tubig sa ilalim. Iikot po tayo dun sa dulo.
Ito po yung mga naka-stock na mga scrap. Ay, mga lumang sasakyan. Madamo po yung likod niyan. Kakatakot, daming ahas. Yan po yung gate. Balik na po tayo sa gate. Nakakapagod din magtrabaho bilang isang security guard kung hindi lang wala lang pinapaaral ng mga anak. Ang sarap ng bumalik sa probinsya, doon na lang mamuhay. Kaso kailangan talaga. Walang ibang inaasahan kundi ganitong trabaho lang muna hanggat may pinapaaral pa. Madilim na. Ano tayo mga idol? Sige mga idol, salamat. Hanggang sa huli. Muli.